Ang mga pusa talaga, gusto nilang maglampungan sa puno pa ng malunggay o sa taas. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung nag-aaway ba sila o <laughs> sumabit na isa. Hmm. Ayan sila guys sa taas. Oops. Mahulog ka naman, oops. Kukuha ata ng bunga ng malunggay. Ah. Oops, <laughs> nahulog. Hindi na mahulog. Ah. Hindi na makagalaw yung isa. Napasabit yata sa sanga. Ayan, kinukuhit niya eh. Dito ka sa taas, akyat ka. Ayan. Ayan, umakyat na siya. Hmm. Kukulit ng mga pusa dito eh. Hmm. Ayan, nakaakyat na siya. Ah, <laughs> tapos tutulak ng pababa. Loko-loko. Oh, <laughs> ayan. Nagkakalimutan sila. Pinapaakyat mo, tapos tutulak. <laughs> Ikaw, ikaw ha, ikaw. Ikaw ha, kakasakit ko. Hata, oh. <laughs> Oh, bugo. <laughs> Sinapak na, sinapak. Babawi, babawi. Oops. Yun, tumalon na yung isa. Tumalon na yung puti. Iniwan na siya. Ayun na yung isa. Ah, nakatalo sa bintana. Nasa may bintana, oh. Yung isa doon pa rin sa kuha, malunggay. Siya na makaakyat sa taas. Ah.